Kalimutan mo ba? Ako nagpaaral at sumuporta sa'yo.
Kasalanan mo yun kasi kuya, lagi kang main, lagi nang mainit, mainitin yung ulo mo.
Magandang hapon, tol. Hello, baby C.
Say hello, say hello.
Hi. Ah, tol. Dito muna ako, tol, ah. Pinaayos ako sa boarding house na tinituluyan ko eh. Tapos, nawalan pa akong trabaho. Napaaway kasi ako dun sa manager na yun, ang angas.
Hindi, wala.
Kala niya siya may-ari ng company.
Wala ka namang ibang dahilan para pumunta rito kasi may problema ka eh. Pero hanggang kailan ka ba rito?
Eh, ikaw naman tol, kararating ko lang, parang pinalalayas mo na ako agad eh. Parang ayaw mo yata nandito ako eh.
Hindi naman sa ganun.
O siya siya tol, may pagkain ka ba dyan? Pakainin mo muna ako tol. Pagod na rin ako eh.
Wala pang pagkain dyan pero meron naman mga dilata dyan. Magluto ka na lang. And sakto pala para makaraket ako bukas. Sakto. Pwede ba pakisuyo na lang muna si Music para may magbabantay rito. Hindi ko man lang siya iiwanan sa ano, sa mag-aalaga.
Eh, yun lang pala eh, no baby C, tayo dalawa tomorrow magsama ha.
Okay.
Hmm, cute-cute naman yan.
Sige kuya, dun ka, luto ko na lang ng delata.
Hmm, Sige, sige tol, kain muna ako.
Kain.
Kain!
Kain ko bakit po.
Ano muna ako kahit lasang ice tea lang to.
O, shut mo na tol. Ay. O, okay lang tol, oh. May pulutan pa dyan. Pag ano, maraming pagkain dyan sa rep natin.
Bayad na ba to?
Oh, tol. Oh, ano namin kami nagninegosyo yan eh.
Sarap ng buhay mo din, no?
Ay, nako tol.
Grabe, parang hindi ka nawala ng trabaho. Biruin mo, chill-chill ka lang ngayon. Ako, stress na stress na sa trabaho natin.
Hindi.
Tsaka, mabuti na lang may kapatid ka na, ano, na susuporta sa'yo. Buti hindi napapagod yan sa'yo, tol.
Eh, tol. Pinag-aral ko yun, tol. At siya yung napakalaking investment ko. Hanggat may trabaho yun, tol, hindi ako magugutom. Nagbabawi sa akin yun, tol. Malaki utang na loob sa akin nun.
Hmm. Ganun pala, kaya pala.
Hmm, akin na pala to.
Eh, sana lang hindi mapagod yung kapatid mo, syempre. Hirap pa rin sumuporta sa ibang tao. Kahit kapatid ka.
Tol, hindi mapapagod sa akin yun. Ngayon pala nagbabawi sa akin yun, tol eh.
Ayun na pala yung utol mo, tol.
Ay, tol. Eh.
Siya ba yun, tol? Yung sinasabi mo sa akin?
Oo, tol. Siya yung paaral at palamunin ko noon. Kaya habang andito ako sa bahay nila, siya naman yung magpapalamon sa akin at siya yung pinakamalaking investment na sinasabi ko sa'yo kanina, si Vince.
Kuya, inom ka na naman ng inom eh.
Hmm, medyo nakainom ka na yata, tol. Ah...
Wala yan, tol. Di magagalit sa atin yan.
Ha? Asan si Music, kuya?
Andun, tol. Naglalaro sa loob. Pina...
Hinayaan mo?
Nag, mag-isa lang naman siya doon, tol. Huwag kang mag-alala.
Tagay mo na lang.
Ayoko, ayoko, kuya. May, may trabaho pa ako bukas.
Ah.
Sige na.
Ah, ano to, tol, ah.
Kuya, ah, tigil mo na yan ha.
Mm.
Kasi ating gabi na rin, nakakabulaw na rin tayo sa mga kapitbahay.
Ubusin na namin to, tol. Doon ka na, tol. Magpahinga ka na din at pagod ka pa.
Pasensya na sir, tapusin na lang.
Sige, oh, kuya. Sige lang po. Excuse me.
Ah, huwag ka mag-alala dun, tol. Walang palag yun sa atin. Paiyak mga bata dun. Kaya nga eh. Narinig kasi yung boses ng tatay.
Nangyari kuya, kala ko may interview ka ngayon. Naglalaro ka.
Eh, wala tol. Tinanghali ako kanina ng gising. Sakit ng ulo ko. Tinamad akong bumangon. Ayaw mo bukas mag-apply ulit ako. Maghanap ako ng trabaho.
Kuya, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't parang pinapabayaan mo yung sarili mo? Nagiging tambay ka rito sa bahay, kuya.
Tol, naghahanap ako ng trabaho. Ano bang problema mo, tol?
Ang sinasabi ko, kuya, bakit mo ginaganyan yung sarili mo? Puro ka laro eh. Tapos pag uuwi ako dito, puro ka inom. Kung sino-sino pinagpapasok mo rito sa bahay.
Tol, ay nako.
Wala man lang bang direksyon yung buhay mo, kuya, ngayon.
Tol, ba't ganyan ka na sumagot sa akin? Hindi porket nakapagtapos ka? Nakalimutan mo ba? Ako nagpaaral at sumuporta sa'yo.
Hindi ko rin naman sinasabing hindi ikaw ang nagpatapos sa akin at nagpaaral. Okay? Huwag mong ibahin yun.
Pero yung sa salita mo, tol, yun yung sinasabi mo.
Kuya,
Parang minamumukha mo sa akin na tamad ako ngayon.
ang pinupunto ko rito, kuya, wala kang ginagawa. Wala akong nakikitang ginagawa mo.
Sinabi ko naman sa'yo, naghahanap ako ng trabaho, malas lang ako ngayon. Kaya di ako makakuha. Kasalanan mo ba paaway ako dun sa manager namin at napakatapang masyado? Minamaliit yung kakayanan ko.
Kasalanan mo yun kasi, kuya. Lagi kang main, lagi nang mainit, mainitin yung ulo mo.
Ay, nako.
Alam mo, kuya, ito ah, kahit kailan tinatanong kong utang na loob sa'yo yung pagpapaaral mo sa akin. Alam ko namang huminto ka ng pag-aaral dahil sa akin eh.
Kung alam mo naman pala eh. Ba't parang minamumukha mo sa akin na pa- palamunin mo ako ngayon?
Hindi yun yung pinupunto ko rito, kuya. Ang pinupunto ko rito, ikaw kasi yung tinitingala ko before nung bata ko. Kanino ba ako natutong dumiskarte? Di ba sa'yo? Eh, yung diskarte na yun, kuya, nasaan ngayon? Kuya, huwag mo naman sirain yung buhay mo dahil sinira ng asawa mo. Hindi porkit wala na yung pamilya mo, nandiyan naman yung anak mo, kuya. Huwag mo naman hayaan masira yung direksyon ng buhay mo nang dahil lang sa nangyaring trahedya sa buhay mo, kuya. Hayaan mo siya. Kuya, ang gusto ko lang malaman mo, may sarili pa rin akong buhay. May sarili kang buhay. May kanya-kanya tayong galaw sa mundo.
Tapos na, ang yabang-yabang mo na, porket nakapagtapos ka na.
Tol?
Oh.
Sorry nga pala tol ah, sa mga nasabi ko sa'yo ah. Na-realize ko na malaki rin pala yung pinagbago ko simula nang naghiwalay kami ng asawa ko.
Eh, yun lang naman ang gusto kong sabihin sa'yo, kuya eh. Wala rin naman ako masamang gustong sabihin sa'yo. Eh, eh, alam ko rin namang medyo masakit din nasabi ko pero sorry pa rin.
Tol, may dala ako. Uminom muna, ano, isang bas, bote lang bago ako umalis papuntang Dubai.
Yan ka na naman eh.
Malay mo, bukas pa naman, tol.
Tuloy na ba yung alis mo?
Malay mo, nandun na rin talaga sa Dubai yung hinahanap kong katahimikan ng pag-iisip.
Kala ko pag-ibig eh.
Pwede na rin, tol. Malay mo, nandun na rin yung pag-ibig na ano. Kaya, gawin muna natin ng mga magagawa natin ngayon. Magwalwal muna tayo.
Ah, sige.
Isang bote lang, ha?
Yan tayo, yung isang bote na yan, nagiging dalawa, tapos kung saan-saan tayo napapadpad eh.
Eh, at least ngayon last na naman ito. Matatagalan tayo. Bahala ka, mamimiss mo ko. Sa susunod, wala na ako.
Ah, sige na, halika na. Ah, Let's go.
Oh, ikaw, baby C. Let's go now.
Let's go there. Want to stay there? Want to stay there? Oh, come, come here. Come here with, come with daddy.
Let's go, let's go.
Halika. Isang bote lang ha.
Oh, say bye-bye to Tito.
Isang, isang bote.
We're going, I'm going to Dubai tomorrow.
Say bye-bye to Tito. Tito will believe. Okay, bye-bye. Isang bote lang tol ah.
Bye-bye. Oo, tol.
Kuya.
Pag nabitin, di ikaw na muna gumastos. Wala pa akong pera eh.
Ah, sige ako na.